Sa mundong punong kababalaghan, may mga kwento tayong mga Pinoy na kung anime lang sana, abay pang main character na, diba, Pads? Welcome to The Best Pick, kung saan buhay ang alamat at astig ang anime.
Kamusta, mga bata at mga magulang? Ako si Lola at narito tayo ngayon para sa isa na namang maganda at maaraw na araw ng tag-init. Kailan kaya lalabas ang aking mga anak? Pero hindi nagtagal ang paghihintay ni Inang Bibe. Isa-isa nang bumuka ang mga itlog at unti-unting lumabas ang maliliit na sisiw. Kwak-kwak! Ngunit ang lumabas ay isang sisiw na malaki at pangit. Hindi siya katulad ng mga kapatid niya. Kinabukas, "Ano ang itsura niyan? Ang cute ng mga sisiw mo, pero yan, ang pangit at ang laki. Hindi namin siya gusto dito." "Hindi yan tama," sagot ni Inang Bibe. "Bata pa siya, lalaki rin yan at magiging maganda rin." Ngunit patuloy na tinutukso at inaapi ng ibang bibe ang kaawa-awang sisiw. "Sana tigilan na ng mga sisiw ang pang-aapi. Hindi ko na kaya makita ang anak kong malungkot." Habang lumilipas ang mga araw, lalong lumalala ang trato sa pangit na sisiw. Kahit saan siya magpunta, inaasar siya. "Nakakita ka na ba ng mas pangit pa dyan?" "Oh, ang malas ko, siya agad ang nakita ko sa umaga. Lalo siyang pumapangit araw-araw." Ang pangit na sisiw ay gusto na lang magtago at umiyak. Maging ang kanyang mga kapatid ay bastos din sa kanya. Nalulungkot si Inang Bibe sa sinapit ng anak niyang naiiba. "Walang gustong kausapin ako o kalaro dahil lang pangit ako. Aalis na lang ako." Lumipad ang sisiw papalayo mula sa sakahan hanggang makarating siya sa isang latian.
Dito na lang ako matutulog ngayong gabi. Pagod na pagod na ako.
At sumikat ang araw. Ang ganda ng paligid, malakas na rin ang pakpak ko. Muli niyang nakita ang mga magandang ibon. "Huwag ako lalapit. Siguradong pagtatawanan din nila ako. Baka saktan pa ako. Nakakasawa na ang inaapi palagi." Tumungo siya sa isang tahimik na bahagi ng lawa at tahimik na umiyak. Pero nang sumilip siya sa malinaw na tubig, Ha? Sino to? Ako ba to?
Ang nakita niya sa tubig ay hindi na ang pangit, kulay abo at nakakadiring sisiw, kundi isang magandang swan. Nagbago na siya. Ang dating pangit na sisiw ay isa ng napakagandang swan. Lumapit sa kanya ang ibang swan at masayang tinanggap siya. Winalis nila ang kanilang leeg sa kanyang leeg bilang tanda ng pagtanggap at pagmamahal.
Aral mula sa
Nakarelate ka sa kwento? Huwag kalimutang mag-like, subscribe, at i-share ito sa taong kailangan ng paalala na hindi siya nag-iisa. Follow for more kwento at aral na bumabalik sa puso.